Woohoo! Andito na kami sa Pico de Loro.
Yeah! Nasa Pico de Loro na ako!
Woo!
Grupo! Grupo! Grupo!
Grupo! Grupo!
Grupo!
Woo!
Grupo!
Ayun, may nagbuhubo sa baba. Ayun ang tent namin, oh. Woohoo!
Ina mo, dumi mo!
Ayun ang sunset! Putang ina, ang ganda!
Pre, dito!
Shit! Ito yung peak, oh. Tang ina.
Gino!
Ayan, Batangas yan.
Gino! <laughs> Gago. Tarzan!
Kala mo si Adan yun.
Yeah, first time. First time? Oo. Woo!
Shit.
Grupo, wala kayo! Kami lang!
Sorry!
Nakaakyat sa Pico de Loro!
Tingnan natin si Sam. Tingnan natin si Sam.
Kano dito mababa kung
Sammy! Sige, akyat!
Go, Sam!
Go, Sam! Go, Sam!
Go, Sam! Go!
Woo!
Go!
Ayun na!
Go! Go!
Ayun na! Ayun na!
Yeah!
Ayun na! Malapit na siya!
Putang ina!
Ayun na!
Woo!
Yeah! Sam!
Ano sabi mo, Sam?
Ano masasabi mo?
Papaihi ako.
Ha?
Tama. Pagod na pagod ako.
The view, the view.
Teka lang. Pahinga konti. Naka-recover. Woo! Nakaakyat na kami! Wala kayo! Woohoo! Wala kayo!
Tinanggal niyo na yung flag.
Ano nakasulat?
Hoy, laya mo magbaba ah.
Tanga, higaan ko yan.
Boy!
Oh.
Alaya mo magbaba ah.
Higaan.